Sir Marlon, magandang hapon po.
Magandang hapon din po. Sa misis ko, ma'am, yung naoperahan po ng ano, thyroid.
Okay, sa inyo pong misis na si Divina Cabral.
Opo.
Okay. Si Ma'am Divina po, kamusta na po siya ngayon, sir? Meron na po ba siyang schedule ng operasyon or tapos na po ba ang operasyon niya?
Ah, ma'am, bali tapos na po ang operasyon, ma'am.
Mm.
Recovery na lang po. Na, ngayon po, ma'am, na inaano na lang namin yung hospital bill para mabuo na po yung bayad.
Okay. Ah, magkano po ba, sir, ang ah, natitira pong hospital bill ni Ma'am Divina Cabral?
Bali, ma'am, yung updated po ngayon, ah, is nasa forty-two plus pa ya- pa yata yun, ma'am.
Mm-mm. forty-two thousand ang kinakailangan pa po.
Opo.
At ah, saan po ba ngayon si Ma'am ah, Divina? Saan pong ospital siya, sir, ah, naoperahan?
Sa City of Ilagan, ma'am.
Kamusta po ang kanyang kalagayan?
Recovery na lang siya ngayon. Ah, medyo hirap pa po siya sa paglunok, ganun po, ma'am.
Mm-mm.
Pero okay naman na po.
Ano po ba ang trabaho natin, sir?
Isa po akong security guard, ma'am, dito sa Universal Lift.
Nako, saludo po kami sa lahat ng mga security guards dyan sa Isabela. Sir Marlon, buong puso po ang A C I S Party List na magbibigay tulong kay Ma'am Divina sa inyo pong misis. Huwag niyo na pong alalahanin, sir, kung ano pa po yung gastusin dito sa ospital, sa C I M C. Kami na po ang bahala dyan. At kung meron pa po kayong ibang kinakailangan, kagaya nga po ng nabanggit ninyo, no, on the way na po na nagre-recover na si Ma'am Divina. So kung meron po kayong pangangailangan, sir, Uh, wag po kayong mag-alala. Nandito po ang A C I S Party List. Maaari niyo pong sabihin sa aming staff dyan sa uh, opisina po namin para po matulungan po namin kayo agad.
Maraming maraming salamat po kung gano'n, ma'am. Salamat na rin po kay sila, kay Senator Raffy at saka kay Congresswoman Jocelyn po.
Mm. Sir Romeo, opo, anak niyo po, ang nangangailangan po ng operasyon.
Yes, ma'am. Yung anak ko po, ma'am,
Ilan taon na po yung anak ninyo na si Romeo Abad Junior, sir?
uh, forty-one years old, ma'am.
forty-one years old. At meron po ba siyang pamilya, sir?
Yes, ma'am.
Ah, anak?
Ay, wala pa, ma'am. Binata, ma'am. Yes, ma'am.
Ano po ba nangyari kay Sir Romeo, sir?
Ah, kasi ito, ma'am, yung istorya, istorya niya, ma'am, sa Manila siya nagtrabaho.
Mm.
Ay, meron pala siyang ano doon, na uh, first time na niya pala.
Mm. Mm-mm.
Nung pag-uwi niya sa bahay, nung New Year, doon siya na ano, ma'am, na parang grabe na.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayun, eh, tinagbo namin sa ospital doon sa ma'am, sa Ilagan, dito sa Lulutan, sa kwan, City of Ilagan uh, Medical Center, ma'am.
Ano po ang trabaho ni Sir Romeo, sir?
Ah, uh, pan man, bali contractual ya sa kwan, ma'am, sa sa kotse, yung electrician.
Ah, electrician po ng sasakyan.
Oo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So nabababad po talaga sa init at uh, napawis si sir, ano?
Oh, yes, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo. At ah, ano po ang sinabi ng doktor, sir? Paano po nagkaroon ng blood clot itong si Sir Romeo?
Yung historical kasi yan, ma'am, may sinabi doktor, tinanong sa akin kung mayroon kami lahi high blood.
Mm. Mm, mm, mm.
Ayun, sa site na palang namang ang pan-misis ko, ma'am.
Ah, so sa side po ng misis nyo?
May, oh, yes, ma'am. May lahi sila, ma'am.
Okay. Ano po ba ito, sir? Pag may blood clot po ba, kayo po ba ay ah, ina- inatake po ba si Sir Romeo? Or paano nyo po nalaman na meron po siyang sakit?
Nung mga man, may pinag-uwi, umuwi siya dito sa bahay noong New Year, doon bigla siya lang ano, ma'am, na natumba.
Mm. Okay. At dinala niyo po siya sa Ila- City of Ilagan, tama po ba, sir?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Kailan po nakaschedule ang ah, operasyon ni Sir Romeo?
Ah, natapos na siyang operation, ma'am. Nasa labas na, ma'am. Nasa bahay na siya.
Ah, okay. Sige.
Almost uh, one month kami doon, ma'am.
Okay. Ah, at least po maayos na po ang ah, kalagayan ngayon ni Sir Romeo. Ah, siya po ba ay nagre-recover na, sir?
Oh, pa. Nare-recover na, ma'am, kasi paralyzed siya, ma'am. Paralyzed.
Oh, okay. Paralyzed po siya ngayon.
Hindi niya magalaw yung kamay niya sa paa.
Okay. So, sa nga- kasalukuyan po ba, sir, hindi po nakakalakad si Sir Romeo?
Ah, nakakatayo na, ma'am. Medyo nakatayo na ako, ma'am. Dahan-dahan. Pero nahirapan pa siya lumakad, ma'am.
Meron po ba siyang mga ah, kinakailangan, sir, na gamot o ah, tungkod?
Yes, ma'am. So, meron na silang binigay doon sa mga wheelchair.
So, sa ngayon po, sir, ano po ang kailangan ni Sir Romeo?
Yung pan lang, ma'am, kasi meron kaming uh, bill sa hospital, ma'am.
Mm-mm.
Hmm, yun lang pan na kasi wala kami kayahan magba magbayad doon, ma'am. Kaya humingi kami ng tulong sa inyo.
Mm-mm. Opo, wala pong ano man, sir, no? Ah, kami po dito sa Access Party List, handa po kaming tumulong, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan dyan sa Isabela. Magkano po ba, sir, ang ah, kinakailangan po natin para po mabayaran itong bill ni Sir Romeo?
Sabi, yung yung nakalagay sa man, ma'am, sa record namin, ma'am, na kulang pa man, mga sixty plus, ma'am.
Po? fifty thousand. Okay. Tatay Romeo, ano po ba ang trabaho ninyo dyan sa Isabela?
Ah, uh, farmers lang ako, ma'am. Nakisasaka lang ako, ma'am.
Okay. Si Missus po, Tay, ano po ang trabaho?
Ah, uh, ay, ma'am, sa bahay.
Ah, oh, kayo po ba, Tay, ay may iba pa pong anak or may iba pa po ba kayong inaalagaang anak?
Ah, meron ka ba akong anak, ma'am? Dalawa, nasa Manila. May trabaho, may pamilya na sila, ma'am.
Mm. Okay. So sa ngayon po, si Sir Romeo po talaga ang inyong ah, inaalagaan para po makapag-recover.
Yes. Yes, ma'am.
Okay. Sige po. Ah, ganito, Tatay Romeo, ha, huwag niyo na pong alalahanin kung ano po yung natitirang bill ni Sir Romeo sa City of Ilagan.
Yes. Yes, ma'am.
Ah, si Congresswoman Jocelyn Tulfo na po sa Access Party List ang ah, tutulong sa inyo, sir.
Yes, ma'am.
Huwag niyo na pong isipin yon. Ah, lahat po ng mga dokumento na amin pong kinakailangan, hihingin po namin para masettle na po yung bill agad-agad.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat ako sa kanya, sa inyo, sa kanya, ma'am, dahil malaking tulong bagay dito para sa anak ko.
Mm-mm.
Uh, ito lang ang bill na ma'am. Thank you very much.
Good afternoon po, Sir Marlon.
Magandang araw po, ma'am. Opo, ma'am.
Sir, ah, ano po ang inyong idudulog ngayong araw kay Congresswoman Jocelyn Tulfo?
Ma'am, uh, humingi po ako ng tulong pinansyal po, ma'am, para sa pagpapa-opera po sa anak kong may kidney stone.
Ilan taon na po ang anak ninyo, sir?
Apat po, ma'am.
Okay, at kailan pa po siya na-diagnose, sir, na may kidney stones?
Bali, itong last week lang po ng March, ma'am.
Okay, at ah, ano po ang ah, kinakailangang operasyon para po matanggal ang kanyang kidney stones, sir?
Kailangan daw po ng, kwan, ma'am, punta po sa specialist ng kidney po. Eh, wala po kaming pera.
Mm. Okay, espesyalista ng kidney. At saan po ang pinakamalapit na ospital na meron po nun, sir?
Uh, private po. Private po, ma'am, o kaya Manila po yung sinasabi po nila eh.
Meron na po ba kayong ah, napagreferan na ospital or meron na po ba kayong napuntahang ospital dito sa Maynila para matulungan din po namin kayo?
Wala, wala pa po, ma'am, kasi wala pong financial.
Ah, so, Shari, siguro tulungan din natin si Sir Marlon para makapunta dito sa Maynila kasi ang sinasabi nga niya is kailangan nila ng espesyalista. Mm-hmm. I'm thinking kung espesyalista po, sir, N K T I is the best dahil National Kidney po na institute natin ang ah, N K T I.
Mhm.
Sir Marlon, si Miles po ay kasalukuyang nasaan, sir? Nasa bahay po ba or nasa ospital po?
Bali, dinischarge na po kasi, kasi siya, ma'am. Kaya rine-refer na lang po sa private o kaya sa Manila po, ma'am.
Okay. Sige, sir. Ah, so sa ngayon wala pa po kayong ospital, pero yung doktor niyo po ba meron na po siyang nireferan na ospital or wala pa po talaga?
Wala pa po, ma'am.
Okay. Magkano po kaya daw ang aabutin, sir, ng inyong ng operasyon po ni Miles?
Hindi lang, hindi po namin alam, ma'am, kasi wala naman pong sinabi na eksaktong magagastos.
Kung sakasakali, Sir Marlon, willing po ba kayo na pumunta po ng Maynila para po mapatignan natin si Miles sa espesyalista?
Okay. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Opo, ma'am.
Okay, okay, okay naman daw po pala sa inyo. Sige sir, ganito na lang po dahil hindi po natin alam yung detalye kung ah, at wala pa pong ospital kung saan po maooperahan si Miles. Ah, handa pong tumulong ang A C I S Party List, sir, na sagutin po yung operasyon niya para matanggal na po yung kidney stones.
Opo, ma'am.
Ah, pati na rin po yung pagpunta niyo sa Maynila, siguro tulungan na rin namin kayo, sir, na mag, ah, magtanong po dun sa doktor kung sino po, baka may kakilala kasi siya rin eh, baka meron na siyang mareferan.
Opo, ma'am.
Ah, para agad na rin pong maoperahan sana si Miles.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Salamat po.
Oo. Sa ngayon po ba, sir, ano po ang nararamdaman ni Miles? Meron po ba siyang mga iniindang sakit?
Meron po, ma'am, kasi sumasakit yung tiyan niya tsaka naglo-bloated. Hindi po siya nakakakain gaano. Nagsusuka.
Ano po ang iniinom niyang gamot, sir, para maibsan yung sakit?
Pari, may, meron naman po silang binigay na gamot, ma'am, pero sinusuka niya rin po eh, kasi dahil na po uh, ito dun sa pakiramdam niya.
Mm.
Hindi siya gaano nakakakain kasi po, ma'am.
Mm-mm. Ano po ba sabi ng doktor, sir? Kailan po dapat maoperahan si Miles? Agad-agad po ba?
Agad-agad daw po kasi, ma'am. Yun lang, wala po kaming pera.
Okay, sige po. Ganito, sir, ha, ibigay niyo po sa aming staff dyan sa Isabela yung in, mga dokumento na aming hihingin para po agaran po namin kayo matulungan at ma-refer po sa isang espesyalista.
Opo, ma'am.
Siguro kausapin na rin po namin yung doktor kagaya nung nasabi ko sa inyo kanina para po malaman natin kung saang ospital natin dadalhin si Baby Miles at maoperahan na po siya agad-agad.
Opo, ma'am.
Kasi hindi dapat nararanasan ng mga ganyang kabata, four years old, biruin nyo, hindi na po siya nakakakain at uh, hirap na rin po sa kanyang araw-araw na gawain.
Opo, ma'am.
Mm.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ta- Tatay Marlon, ano po ba ang trabaho ninyo?
Salamat po. Magsasaka rin po ako, ma'am. Farmers lang din po.
Ah, okay. Magsasaka. Sige po. Ganito po, ah, ah, Tatay Marlon, again, wag niyo na pong isipin yung pag-oopera kay Baby Miles.
Opo, opo, ma'am. Salamat.
Oo, kami na po ang bahala sa A C I S Party List. At uh, kung meron pa po kayong nais na idulog kay uh, Congresswoman Jocelyn Tulfo, wag po kayo magdalawang isip na sabihin po sa aming mga staff yung inyo pong kailangan para matulungan po namin kayo agad.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Oo.
Salamat. Ah, Senator Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po.
Mm-mm.
Kay Congresswoman Jocelyn Tulfo, maraming salamat po.
Mm.
Sa inyo po, Ma'am Attorney Pau, at sa lahat po ng bumubuo ng ACT-C I S Party List, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Mm-mm. You're most welcome, sir. At maraming maraming salamat din po, Sir Marlon, sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa amin.
Salamat.
Salamat po. Ma'am Elena?
Opo, good afternoon.
Yes po, good afternoon.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Nay, ano po ang inyong idudulog sa amin?
Ma'am, sana po yung sa financial assistance sana, ma'am. Ka- dahil po sa yung sa asawa ko ay nagda-dialysis, eh, tatlong beses po sa isang linggo.
Tatlong beses sa isang linggo.
Eh, opo.
Magkano po ang inaabot, ma'am, ng inyong asawa or kada dialysis po?
Opo, ma'am.
one thousand, tama po ba?
Oh, yung,
one thousand every punta ninyo?
opo, ma'am.
Okay, so isang libo kada isang punta. So tatlong beses po kayo pumupunta o pumapatak po, mga nasa tatlong libo po kada linggo. Ilan taon na po ba si Mister Ma'am?
forty-nine na po.
forty-nine, napakabata pa ni sir. Pero five years. So mga forty-four, nagdadialysis na si sir. Ano po ba ang sakit ni uh, Sir Alex Ancheta, ang inyong Mister Ma'am?
Ah, yung sabi naman ng doktor sa kidney daw niya, ma'am. Ito daw yung kidney niya, kaya hindi na siya makapag-function, kaya tuluyan na siyang nag-dialysis.
Oh, okay. So nagkaroon na po ng komplikasyon sa bato. Tama po?
Opo.
Oo. So um, ang sabi po ba ng doktor, ma'am, ito po ba ay lifetime?
Opo.
O ano po ang gagawin, ma'am, sa dialysis? Tuloy-tuloy lamang po ba ito kada linggo?
Opo. Nung una po,
Hanggang sa makarecover si sir?
Opo.
Okay, sige po. At saan saang hospital kayo nagpapa-dialysis, ma'am?
Sa Kawayan Hemodialysis po, sa Cauayan District Hospital po.
Malapit lang. Sige ma'am, ganito po, ah, Ma'am Elena, kagaya po ng nabanggit namin kina Sir Romeo ah, at kina Sir Marlon po kanina, no, ah, ang A C I S Party List po at si Senator Raffy Tulfo ay tutulong po sa inyo para masagot po ang pagpapadialysis ng inyong mister na si Sir Alex. So sa abot po na aming makakaya, ma'am, kami po ay magbibigay tulong para po matugunan natin yung pagpapadialysis.
Sir Romeo, Ma'am Elena, Sir Marlon Cabral, and Sir Marlon Sarmiento, huwag niyo pong ibababa yung linya at gaya po ng sinabi ni Attorney Pau Cruz, tutulong po ang A C I S Party List, of course, ang Raffy Tulfo in Action para po sa inyong mga kaanak po. Okay?
Ah, maraming, maraming salamat po.
Ayan.
Maraming maraming salamat din po at ah, sana po ang inyong pong mga kaanak ay ah, mag-recover, makarecover po mula sa kanilang mga sakit. At huwag niyo na pong ah, isipin ang inyo pong mga bayarin. Kaakibat niyo po kami dyan sa A C I S Party List sa pagbibigay tulong po sa ating mga kababayan. Kaya wag na po kayo mag-alala, nandito na po kami para magbigay tulong po sa inyo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Salamat po. At uh, magandang hapon po.
Salamat din po.
Ang ating uh, tanggapan po, ang uh, A C I S Party List Isabela Satellite Office po ay matatagpuan po sa Merlin City Square.
Nasa Merlin Square. Yes.
Opo. Ah.
Diyan po yan sa may Queens na gasolinahan. May Queens na gasolinahan po. Ah, Merlin City Square, Barangay Minante one.
Mm-hmm.
So para po sa ating mga kababayan dito sa Region two, maaari po kayo magpunta sa tanggapan ng A C I S Party List dyan sa Merlin City Square, Barangay Minante one. Meron po kami mga staff dyan, nag-handle po kami um, financial assistance, medical assistance, legal assistance din po. Lahat po ng inyo pong dulog ay amin pong sisikaping matugunan. So wag po kayo magdalawang isip na lumapit po sa A C I S Party List. Lalong-lalo na yung mga ganyang cases. Shari, marami kaming cases na nagdadialysis, mga humihingi ng medical assistance na nabibigyang tulong ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Mm-hmm.
So, yun yung nakakatuwa.
Yung mga taga Region two, ayan po.
Mm-mm.
Uh, pwede po kayong dumiretso doon kaysa kayo po gumawi po ng uh, T V five.
Mm-mm.
Pwedeng pwede po kayo dyan pumunta sa Isabela po, yung uh, satellite office po ng A C I S Party List, yung office po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Oo. At uh, ma- masabi ko lang din, no, Shari, kung meron po kayong kailangan, bawa wheelchair, kaya natanong ko din si Tatay ah, Romeo kanina, eh, no, kasi kung meron po kayong kailangan na mga ganon, maaari din po kayong dumulog sa aming tanggapan para po mabigyan namin kayo ng wheelchair.
Ayan.
Na, kung naalala mo, no, na, nabigyan din natin.
Nagpadala po si Kong Jocelyn uh, Tulfo dito sa T V five ng I think ten?
Oo. Oo.
Sampung wheelchair at mga tungkod. So sinabi po ni Kong Jocelyn na kung meron man pong lalapit sa dito po sa T V five, Na nangangailangan po ng wheelchair and mga tungkod, bibigyan po.
Mm-mm. Bigyan agad.
Ayan, bibigyan po ni ah, Kong Jocelyn. Kaya agad-agad pong ah, nagpadala si Kong dito sa T V five.
Yes.
Ayan.
Oo.
So, again mga kapatid, ah, kung mga, nangangailangan po kayo ng ah, medical, tulong medical, kung meron po kayong kaanak na nasa ospital ngayon, kailangan po ng mga gamutan, maaari niyo pong i-message ang official Facebook page po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo at na, ng A C I S Party List. Maaari niyo po silang kontakin dyan mga kapatid. At hindi lang po yan, kung meron po kayong, uh, kung nangangailangan po kayo ng burial assistance, napaka mahal na pong magpalibing ngayon.
Mm.
Nakaagapay din po ang A C I S Party List. Ayan.
Okey.